Ma'am, tanong ko lang sa'yo, ano pangalan po ng sa dulo na yan?
Ito po, one layer na C, C two combination.
One layer. Okay po. Yung isa po, yan.
Ito po, paguding.
Pagudin. Ayan po.
Rambo.
Rambo. Yan, pag pagudin.
Paguding din po, pareho lang po sila.
Yung sa baba po, ma'am, tanungin ko lang para kumpleto sila. Ayan po.
Ito po, full R C.
Fountain.
Ito, apo, fountain. Mga fountain.
So, itong isa, battery.
Battery po. Ito po, whiskey.
Ayan po, mga battery. Ah, whiskey na yung isa.
Ito mga apo.
Yung isa, yung maliit na yan, anong tawag niyan?
Batibot po, batibot.
Batibot, fountain.
Mga silver fountains po. Ito.
Oh, yan. So, lahat po available dito yan.
Opo, lahat po.
Opo.
Sariling gawa.
Ito po nga ano, ma'am, yung malalaki na yan.
Ito po, four layer po siya ng ano, ay three layers po.
Ano tawag niyan?
Pagoda. Pagoda.
Ah, pagoda po.
Pagoda po, three layers.
So, ito po ma'am, tanong ko lang, ano pong nakarulyo na yan? Anong tawag niyan?
Chinese Chinese sawa po. Chinese sawa.
Chinese sawa. So, ilang ilang rounds po yung ganyan?
ten thousand rounds po ito. Ito po. Ito po, one thousand rounds. Ito po, five hundred.
So, ma'am, tanong ko lang, no? Available po sila pag nagpa-grab, ano?
Opo, available po sila. Mag- mag-order na lang po sa Grab.
Pag nag-order sa Grab. Doon sa, doon sa mismong Facebook page nyo, no? Sa link ni Jaguar Fireworks.
Opo, sa Jaguar Fireworks po.
So, itong tawag nito, ma'am, ano tawag nito?
Ito po, teeny weeny siya. Para po siyang small trumpilyo.
Ah, pag sinindihan,
Pag sinindihan po siya, sir, iikot siya.
ay, ikot siya.
Parang trumpilyo.
Ha, pero hawakan po yan, hindi na.
Pwede po siya hawakan, sir. Safe naman po siya.
Okay. So, ito, lusis, ano? Yan, yan, lusis.
Ay, ito po sparkler.
Ah, sparkler. So, mali ako.
Opo, local fog spark.
So, asan po pala tinatawag na lusis dyan?
Ito po mga luces, sir. Ito po.
Ayan ang lusis.
Ito, five colors. Ito po, B L.
Okay.
Ito po mga three minutes luces.
Ayan.
Ito po, eight minutes.
eight minutes.
Ito po mga Roman candles.
Roman candle. Ito po, ano tawag nito? Yung sa baba.
Ito po mga fountains po siya, sir. Siya, ano po, crackling fountains po.
Ayun, may nalaglag ata mo. So, lahat po, no, available dito, ano? So, ito po, anong tawag nitong ano, ma'am? Ayan, yan, yan. Hawak.
Roman candle po siya, sir.
Sige ba?
May mga balls po siyang lumalabas.
Ah, so may kulay.
Apo.
Opo. Ma'am, may napansin ako, nakabalot.
Ito po, ano, ten balls.
Ang laki naman nito. Ano tawag niyan?
Ito po, sir, para po siyang ano, yung pagoda po.
Ayun siya.
Kaso four layers po ito, sir.
Ah. Ito, ma'am. Tanong ko lang. Turo mo. Ayun, ano po? Ayan. Ilang shot po yan?
Ito, sixteen shots po siya, sir, ng dragon. Ay, diamond.
sixteen shot?
Apo.
Oo, oh, diamond. Itong sunod, ah, ilang shot yan?
Aerial. Ito po, thirty-six shots.
Okay po. Isunod po.
Ito po, forty-nine shots po.
forty-nine shot.
Same brand po.
Oo. So ito, may nakalagay Still Beauty.
Diamond.
Ano po yan?
Steel Beauty, sir, aerial din po siya, forty-nine shots po.
Ilang aerial din po yan. Oo.
Opo.
So parang ito ma'am, malalaki. Ilang shot po itong, yan, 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 yan. Ilang shot.
Ito, Romance po. thirty-six shots po.
Okay.
Diamond din po yung brand.
So ito pong isa.
Parehas lang po sila, sir.
Ah, pares lang siya.
Opo.
So itong ano, uh, Night Rock.
Ito po,
Yan po.
sixty-four shots siya, sir.
Ah, sixty-four shot.
Opo.
Next po tayo, itong ano, golden.
Anong golden spinner.
Oo, umiikot lang siya.
Maganda po siya, sir. Opo, umikot siya.
Ayun. Ito,
Ito mga Pringles, sir. Mga ano, fountains po.
fountain.
Opo, crackling fountain.
Ah, fountain din. So ito pong ano, Song of Victory. Yan, yan.
Yan po.
Kanta.
Aerial din po siya, sir. sixteen shots. Iba-iba.
sixteen shot.
Para-parehas po sila. Magkakaiba lang po sila ng effects sa taas.
Ah, mag, may, may mga kulay po siya, no? Ito po ilang amazing ano.
Opo. Sa effects lang po sila nagkaka...
Ah, yan, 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 yan.
Amazing Nebula po.
Nebula, oo.
twenty shots po siya, sir.
Ah, twenty shots.
Opo. Ganyan na po yung ano niya.
So, yan po. Kompleto. Ito ma'am, tatanong ko lang, ah, anong purpose nitong ba't tinawag yan na racket?
Ah, racket siya, sir. Kasi sumisi, ano po siya sa taas.
Um, pag sinindihan, ah, oo, pailaw siya.
Tapos, doon po siya umiilaw. Opo. Opo, pailaw.
So, ito, ito, kakaiba naman ito. Itong, ano po to, parang may ano ng pangbata yan.
Ah, pambata po siya, sir.
Ayan.
Colorful chrysanthemum.
Ayan, golden spinner.
Yung, ako,
Ayan, may golden spinner. So, ito, itong fantasy, ilang shot po yan?
sixty-four shots siya, sir.
sixty-four shot.
Opo.
So, ilang minutes po yan?
Mga isang minuto po siya, sir.
Ah, one minute. So, mahaba rin, ano? So, ito po yung pinakamalaki, yung malaki na to. Ayan, yan, yan.
one six eight, may dalawang minuto yan.
one hundred sixty-eight shots.
So, two minutes.
Opo.
Ayan, two minutes. So, iba-iba yung mga effects niyan, ano?
Iba-iba yung ano niya, sir. Effects.
So, lahat po yan, available dito yan kay Jaguar. So, tatanong natin yung iba. Ito po yung malaki na tong ano. Ayan, yan, yan, yung malaki.
Ay, ito, sir. eight minutes fountain. Ay, loses siya, sir. Matagal po.
Ah, matagal.
eight minutes po talaga siya.
Okay. Tapos, ito po, ay, anong, parang ano mga sardinas, ano po tawag niyan?
Ito, sir, mga fountain po siya.
Ah, fountain din yan.
Kaya lang, opo, mga fountain. Kaya sinisindihan po siya na parang, ano.
Ah, okay.
Hindi naman po siya kataasan. Pero maganda po siya kasi colorful.
Oo. So, ito ma'am, ang laki nito, yung Rich Big Soup, Big Boss na to. Ayan yan po.
Opo, yan po yung mga pang, ano, sir.
Mga one minute, ah, two minutes na yan, ano?
At, opo, two hundred shots po siya.
So, two hundred shot.
Mga aabutin na two and two minutes and a half.
two minutes and a half. Oh, wow. Ang haba, ano?
Pa-series na yung iba niyan.
So, ayan guys.
Uh,
So, ano po yung tawag niyan? Ah, ano ba yan? Yung, ayan, yung tumutunog, yung pumipito. Anong tawag niyan?
ito po sa Happy Flower siya, sir. Ano siya?
Happy flower.
Kum- makulay po siya pag sinindihan tapos ano, pumuputok po sa ano, nagpaila.
Ah, ito yung ano, ito, ito. Ito, ayan ba yung umiila, yung ano?
Ito po, opo, ito po yung maingay, whistle bomb.
Ah, may silbam. So, ayan po sila, available dito kay Jaguar. So, yung mga kwitis po niyo, ma'am, ayan po yung kwitis.
Opo, yung
Asan po yung ano dyan, yung ordinaryo ano?
Ayan.
Ito po yung sample namin, sir, sa Kitis. Ito po yung ano,
Ayan. Ay, ba't ibang ano, sa iba't ibang oh, parang may mas malaki.
ordinary namin. Ito po. Ito, mas malaki, sir. Mas malakas din po yung putok nito. nineteen.
Ah, nineteen ano, oo. So, ito po.
Iba-iba.
Itong malaki na to, Supernova ba 'yon? Tama ba?
Opo, super din po yung ano niyan.
So, ang laki na ito. So, ilang minutes na po ito? Ito yung pinakamalaki, no?
Walang isang minuto.
Ah, okay. So, ayan po, ang tawag nito, meron din silang ditong mga sawa or ano, higad at uh, five star.
Sawa, higad, tsaka sawa. Five star.
Available po dito lahat yan kay Jaguar. So, ayan guys. Ah, thank you po, ma'am. Ayan, maraming maraming salamat si ma'am. Nakakabisado niya lahat dito ng mga paninda rito kay Jaguar. Ayan guys, thank you guys. Kita-kits na lang tayo ulit.